Saan yung motor ni Allen? Kailangan ten minutes.
Ayan, medyo masikip ng paakyat ng Longos, no? At medyo nagtataka din ako. Ba't gantong oras eh, traffic na? Dapat hindi naman, no? Dapat moderate lang. Banayad lang, no? So, pansin nyo, ayan, pinipilahan ko yung guhit na puti. Kasi nga, iniwasan ko rin na sobrang gumilid sa kanan kasi nga iniwasan ko yung tornilyo at mga pako na nakakala dyan na tayo mabutasan ng gulong. So dito, medyo nagtaka ako, no? May mga tao sa labas at nakalabas na rin yung mga gamit nila. Ayan. So lapit pa ako konti kasi ba't nasa labas nga sila. Ayan, tanaw ko na yung usok. Ayan yung usok. Ayan, may mga tao na. Ayan, nakahasad tong kotse na to. Yung mga gamit sa kanan, yung mga tao nakalabas na, ambulansya, yan, bumbero. Yan, yung usok, tanaw-tanaw mo. Ayan, ito yung sunog pala kanina sa may Longos nung umaga pa to. Ayan, yung mga tao nasa labas, oh. Ayan, bumbero. Ayan, naghakot ng gamit. Ayan, may bit-bit silang gamit. May mga ref, lahat ng gamit nasa labas. Ito yung video ng sunog, eh, no? So, credit kay Badet. Salamat sa video.
Saan yung motor ni Allen? Kailangan ten minutes. Boy, malapit sa inyo, boy! Malapit sa inyo! Boy!